Tayo na mga kagalit. Tayo pababa na. Hopya. May break time na tayo.
Kamu ba ano na ano na Palawan?
Ha?
Palawan, Palawan.
Yun na, di ko alam eh. Palawan? Malayo yata yun. Mag-aeroplano ka.
Bayad! Padalahan ka.
Ay, <laughs> kala ko pumunta ka ron. Papadalhan pala. Kala pala mga kagalit. Mali pala yung sagot natin eh. Akala ko pupunta.
Hi guys!
Akala ko pupunta siya ng Palawan. <laughs> O, padala pala yun.
Hi guys!
Pababa tayo mga kagalit. Ito yung mga line ng mga kagalit na masipag. Oh. Yan, oh. Masipag yun. Mas masipag mag-O T. Tapos overtime yun. Kaya sina, sumasahod yan ng sampu libo. Nandito na sa mga baba kagalit. Tayo ay mag-break time na. Huli na tayo mga kagalit kasi ano, pababa na sila kanina, tayo ay paakyat pa lang kasi may dala tayong spacer block saka ano, filler. Pupunta tayo ng kantin mga kagalit. Utang na naman tayo mga kagalit.
Kulang pa yan, dalawang ulo pinagawa ng Erwin eh.
Kain na naman, kain na naman, kain mga kagalit. Para may lakas tayo. Ah, dito na mga kagalit, ingat tayo. Pa-support po sa mga video natin mga kagalit.